Sa gitna ng asara ng dalawa, si Heaven lumabas sa pool area.
Brownie.
Ay, oras na para maligo. Pero ako na muna una. So, yep, yep, yep.
Kinagabihan dahil sa mga payo ni Kuya, minabuting kausapin ni Heaven ang kaibigang si Marco.
With what?
With you and Vivoree.
And take it slow.
Take it. You know what I mean? You have to be careful. I mean, sa pagiging touchy nyo, lessen it.
Yeah.
Kasi syempre, paano na rin yung maiisip ng parents ni Vivoree. Ngayon lang naman din kayo naging sweet na ganyan eh. I mean, yung matagal na hawakan ng kamay, iba pa rin syempre.
Maya-maya pa,
Syempre, di rin naman. Hirap. Hirap sabihin.
Bagay.
habang kumakain ng hapunan ng housemate sa may pool area, si Heaven patuloy pa rin ang pagpayo kay Marco.
Binawasan mo ba yung pagtatouch sa isa't isa? Ano? Binawasan mo ba?
I don't think about what I do when I'm with her. I mean, it's not like,
Hindi naman, pero kailangan mo lang bigyan ng limitation.
yeah, I know, I'm trying to, but
Sasabihin mo ba yung sinabi ko sa'yo?
yeah, the point is,
Isipin mo na lang. And kung sasabihin mo sa kanya, hindi mas... Gusto mo ba ako magsabi?
mm, mm,
No, yun, yun, sinabi ko sa'yo. Ako rin magsabi mamaya.
mm,
Ako rin magsasabi mamaya.
Dahil sa mga payo ni Kuya, minabuting kausapin ni Heaven ang kaibigang si Marco.
With what?
With you and Vivoree.
And take it slow.
Take it. You know what I mean? You have to be careful. I mean, sa pagiging Syempre.
Yeah.
Sa gitna ng asara ng dalawa, si Heaven lumabas sa pool area.
Brownie.
Ay, oras na para maligo. Pero ako na muna una. So, yep, yep, yep.
Kinagabihan dahil
Di rin naman. Hirap. Hirap sabihin.
Bagay.
habang kumakain ng hapunan ng housemate sa may pool area, si Heaven patuloy pa rin ang pagpa...
Touching you, lessen it. Kasi syempre, paano na rin yung maiisip ng parents ni Vivoree. Ngayon lang naman din kayo naging sweet na ganyan eh. I mean, yung matagal na hawakan ng kamay, iba pa rin syempre.
Maya-maya pa,